Plus 1. 2. 2 plus 2.
Ang sabihin mo, pag 2 plus 2, lato-lato, para tumawa si Madam, sureball yan. Pag 5, buntis 5. <laughs> Pag 7, 7-Eleven. Yung mga iba, alam mo na yan. Sigurado, tawa na naman si Madam. Ha? Alam mo na, ha?
Mali! Lato-lato.
<laughs> Lato-lato. Ewan ko sa inyo.
Hindi niya alam 2 plus 2, lato-lato. 3 plus 3 ang Christmas tree. 4 plus 4. Iyak pa more. Iyak pa more.
Sino naman nagturo sa inyo na?
Is 5.
Tapos, bantayan mo sa labas, baka pumasok na naman si Javi TV, makisit in na naman sa atin, ha? Atin lang si Madam, eh.
6 plus 6 ang 6. 7 plus 7, 7, 11.
Wow! Ang gagaling ah! Yan ba yung tinuro ko?
1 plus 1.
Di ba? Solve na naman. Tawa na naman na tawa si Madam. Bukas ulit. <laughs>